Good afternoon guys. Ngayong tanghali, no. Eto na, dumating na yung ating in-order na tubifex. Kita nyo, ayan, no. Ang dami, solid. Tatlong plastic siya. Ito. Tatlong balot siya bale. So, ito. So, ito, ililipat natin ang lalagyan. So, para hindi maubos, dito natin ilalagay bago natin ilalagay rito sa loob ng tub natin para hindi maano ng crayfish. Isasama natin siya eh. Kasi nandito yung air pump. Buksan natin siya guys. Okay. Sabi guys, solid yung naibigay sa atin ni Sir Anthony na ano, mga tubifex, ayan oh. Ang dami pala ng ano, ayan. Parang spaghetti. <laughs> So, ayun siya. So, ano muna natin, lagyan natin ng takip. So, yung isa, eh, lalagyan pa natin ng, gagawa pa tayo ng isang ano, ganito yung may butas. Para na ano yung aerate yung oxygen natin. So, kuha pa tayo ng isa.
So, gawa muna tayo ng isa pa na lagayan para ayun, sana mapadami natin itong ating mga tubifex para pag ano, hindi na tayo bibili ng live foods. So, ayun, nakikita niyo naman. Oh. Sulit yung dami, parang spaghetti. So, yun guys, so hanggang dito na lang muna itong ating video at ayun na muna tayo doon sa kabilang bahay at gagawa ko ng isa pang ano na may takip. So mag-aano pa tayo. Saka muna yung tubig. Magagawa pa tayo ng isang gano'n na parang ano ng tub na paglalagyan natin ng tubifex. Para sa isama natin sila rito sa tub at hindi makain ng ating mga crayfish. So maraming salamat guys. Thank you for watching at pag ano, update ko kayo rito sa ating mga alaga. Maraming salamat.